Basura ng Canada. I want a boat prepared. I'll give a warning to Canada maybe next week that they better pull that thing out or I will set sail doon sa Canada, ibuhos ko yung basura nila doon.
Have a good day, everyone, Duterte Diehard Defenders. Mga ka-defenders, natatandaan niyo pa ba to na pinapabalik ni PRRD ang mga basura na galing sa Canada na dumating noong 2013 to 2014? May mga nakasuhan na pero hindi man lang naibalik nung panahon ni PNoy. Pero nung si PRRD na, isang pagbanta lang ni PRRD sa Canada na kapag hindi ninyo kinuha ang basura nyo, ako magdadala niyan papunta sa inyo at itatapon ko sa dalampasigan ninyo. At sa mga salita ng yon, talagang hindi mo maiisip na biro lang o nagbibiro kasi talagang may laman ang pagbabanta ni PRRD dahil sa tagal ng mga basura ng yan na nakatambay sa port natin at mga waste material pa. Yan, posibleng magkaroon ng problemang pangkalusugan yan at hindi biro yung